Good morning mga kabeshi! Ayan, so today is Wednesday and time is eight twenty-five A M dito sa Germany. So ngayon guys is mafog kasi supposed to be ganitong buwan is summer pa. Pero kung makikita nyo sa likod ko is mafog. Tingnan nyo siya and uh, di ko alam kung bakit ganito nag-iba yung panahon. Siyempre, alam na natin yan based on the Bible. So, yun guys, papunta na po ako sa trabaho ngayon. At syempre, lalakarin natin, papunta ako ngayon sa dito sa bus station kasi magbabas ako. Eh sana eh hindi ako mabunggo <laughs> habang nagbablog dito. So, kumusta po kayo lahat dyan mga kabeshi ko? Ayan, shoutout po sa lahat ng pamilya ko dyan sa Pilipinas, sa mga friends, ladies and gentlemen. This is Mambo Mambo five. <laughs> So, ayun mga kabesh, trabaho na naman tayo ulit. Kahit malamig, ganyan, trabaho pa rin. Siyempre, iniisip ang future at ang kapakanan kung saan tayo maglilingkod sa bayan. <laughs> Ito na yung mga kabesh, oh, tapos wala ka na makita doon kasi super mafog. Kaya, bilisan ko maglakad, baka mamaya dumating na yung bus. Bus talaga. <laughs> Baka dumating na yung bus at mahuli pa ako. So, ang shift ko today is late ako. Late. Ah. <laughs> Bisaya man si Bicol. Ay, ano to? Bisaya man si Bicol. Ay, so, late shift ako ngayon. So, nine to six ang aking schedule for today. Kaya, mga kabeshi, kailangan talagang ano, uh, magpa, magpakatatag, maging masipag para sa ganun, eh, aahon tayo sa buhay, di ba? Kasi pag di ka naman uh, magtatrabaho, di ka naman magtitiis, paano ka asenso sa buhay, di ba? So nakatunganga ka lang. Kaya mas maganda is talagang magsipag ka, magtrabaho ka. So yun ang aking uh, maipapayo sa mga ano dyan, tamad. <laughs> Kaya nyo yan. <laughs> So hindi na po ako magtatagal sa aking vlog for today mga kabeshi ko kasi waiting na po ako sa ano dito mismo sa bus. And I think is yung bus also is late. <laughs> At late na rin ako sa trabaho. Siyempre pag late ang train, late ang bus, oh, late din ka, late din ako sa trabaho. So it's not my fault, o, di ba? <laughs> Ang may problema dyan is yung sasakyan mo kasi siyempre kung late siya, oh, di malilate ka rin. So dami-dami na to. <laughs> Mahirap talaga pag ganito eh, yung malamig tapos maghintay ka dito sa labas. Ba't kasi ganito yung ano ngayon, yung temperatura dito sa Germany? Ngayong taon na, ngayong taon. So, September kasi pag ganitong umaga is hindi siya ganito ka-fog. Kaya, um, eh, nagtataka ako, ba't ma-fog na ngayon? So, dumarating na yung bus, ayan, darating. So, nakikita niyo sa likod ko, yan po yung bus at yan po yung sasakyan ko going to airport. Kasi, syempre, sa airport nagtatrabaho. Pwede man ako mag-train, pero mas flexible ako dito sa bus kasi hindi na ako mag, ayan, hindi na ako tatransfer ng ibang train. So, thank you so much for watching. See you again to my next vlog.